Severe tropical storm Opong leaves a trail of destruction.
Grabe na pagkausog. Ah, sa baba. Lulupad ng mga tukso.
Maraming nagluluksa dahil sa dami ng nagbagsakang puno.
Siyam ang naitalang nasawi sa Masbate matapos ang pananalasa ng Bagyong Opong. Libo-libong individual at mga bahay naman ang damay nito.
Natumbang poste,
Ano, narubat na mga tindahan.
punong kahoy, nasirang bahay, at mga pananim. Ito ang nakapanlumong sitwasyon na iniwan ng Bagyong Opong sa bansa, lalo na sa Masbate City. Hindi man makakabangon agad, pero ang tulong, ora mismong ipinaabot ng Ako Bicol Party List sa mga residente. Apat na truck ang ora mismong ipinadala ng Ako Bicol Party List na may daladalang relief goods para sa mga residente. Ora mismong nakipag-ugnayan ang Ako Bicol Party List sa lokal na gobyerno ng Masbate upang agaran ang pamamahagi ng relief goods sa mga residente na labis na naapektuhan. Nawalan din ng kuryente sa lugar ng ilang araw, kaya ang mga residente dito hirap makipag-ugnayan sa kanilang pamilya. Dahil sa kanilang sitwasyon, ang Ako Bicol Party List ay namahagi ng free charging sa mga residente. Kasabay nito ang pamamahagi ng bigas, tubig, biskit, at mainit na pagkain upang malamanan ang mga kumakalam na sikmura ng mga residente.
Actually, maraming ano talaga, maraming damages talaga ang bagyo. Yung mga ibang bahay nawasak, tapos yung mga pananim nasira lahat. Parang dilubyo na siya, hindi na sa bagyo.
Sir, maraming nawala ng bahay.
Marami, halos ano, malaking porsyento din ang nawala ng bahay, lalo na yung mga malapit sa dagat at yung mga nasa bundok sa mga mataas.
Hmm.
Kasi doon talaga ang impact ng hangin.
Itong mga binibigay na Ako Bicol na relief goods is malaking tulong na po siya sa panahon ngayon dito sa Masbate.
Unang-una po, isa kami siguro sa mga tinamaan talaga kasi uh, umabot po ng four thousand seven hundred thirty families po yung totally and partially damaged namin na bahay pa lang po yun, hindi pa kasama yung kabuhayan. Hindi din namin inaasahan na um, madaming tulong na, na darating, pero uh, sobrang nagpapasalamat po kami kasi aside from sa binibigay po ng local government, meron din po, like for example, Ako Bicol, nagbibigay din po ng tulong. Asahan po ninyo na nandito po ang inyong mga public servants at patuloy pa tayong magtutulungan para sabay-sabay din po tayong makabangon sa uh, kalamidad na to.
Mahina man o malakas ang bagyong dumaan, laging maging alerto at maging handa sa maaaring mangyari. Dahil sa panahon ng trahedya at sakuna, mahalaga ang pagkakaisa, pagtutulungan, at pagkakaroon ng malinaw na pag-iisip upang makaligtas at makabangon muli.